First, magluluto tayo. Gawa tayo ng sandwich. Dahil para sa ating Ramadan Kareem. Dito tayo para makita, para hindi na magkaldero yung makikita nyo, guys. Ayan, yan ang luto namin. Or sandwich namin yan, mga person. Day 10 na namin ngayon. Makasurvive pa rin kami. Nya, next, ano, okay na to. Dito tayo, medyo madilim ang ating kapaligiran.
Di pa.
Nahuman ang ako bang garlic. Hindi man ako karon after ano. Pabugnaw sa nato ni. Ito na siguro. Diyan mo butang ni. Ah, after ani? Ito na ba ni isa ka gamay guys? Medyo layuin natin para makikita tayo. Ayan. Hindi ba taklobin ito?
Ito ka lang na Worcestershire?
Wala pa man naluto.
Araw?
Lagyan natin ng oyster share, guys.
Worcestershire? Oystershire.
Oh, peke naman. Ganda ng brand.
Uy! Buang! Sa tungod sa ka Marites, nasunog na dire.
Ay, okay raman.
Okay ra din.
Tama na, ipagawas na.
Ano lang sabi, masunog ta.
Okay raman, human siya nasunog. Sakto raman ang oras.
Tilawi daw na.
Okay na lagi na. Di man ko maghilig magtilaw.
Buang, saan mo pagkahibalo? Kay kaiga, matilaw ka, buanga ka.
Kasi ka, gusto man niya ma-perfect yan luto. Meron pag lami na lagi na.
Tilawi na. Ay, naku, ayaw pag tumutumo ba?
Unsa kong tilawan ng karne o ang kuan?
Kanang karne, kay na naman ay
Lami siya asin. Pasok ako. Okay na to, guys, okay na to. Kailangan pa ba ng mushroom? So, taklubin muna natin, mga person, taklubin.
Kayo, kayo.
I-ano ng low fire lang, low fire. So, check muna natin ang ating another menu. <laughs> Another menu. Ay, ito, guys. Our main dish. Ating main dish for this. This is haris.
Pasta. Dara for pasta.
This is haris.
Tomato garlic pasta.
Oh, okay na ang aking laham. Sobrang soft naman ito. <laughs> Sobra na, sobra na ba di ka soft?
Palungan na na. Unya, inito na. Palungan na.
Oh.
Ganyan din ang boses niya, guys. Baging soft lang siya.
Normal na yan, guys.
Normal na yan siya sa mga Bisaya people. Parang mga galit-galit-galit naman dyan.
Bisaya ko.
Ayan, dyan kayo.
Ah, dito, oh, garlic.
Meron kaming pasta. Ayan.
Garlic.
Tomato garlic.
Tomato garlic tayo, guys. Nahang ko dito, guys. <laughs> Kumusta to? Kabuknawan siya, guys, kay amo ang i-blend, guys.
Meron kaming tomato garlic for pasta. Eee.
<laughs> Bakit gumaganon? Ang kinding.
Guminasay.
Guminasay, guminasay.
Okay, done for the one breakdown.
Mapaso kay kadiya. <laughs>
Mana? Okay na?
Ay, stress pa man magluto na ang takog kanon.
Wow.
Okay na na?
Mm.
Tanaw ang mushroom, luto na ba na?
Okay na siguro ni. Okay na to.
Ano na naluto mushroom?
Ay, okay naman ang mushroom. Di man na jud ka ng kuan. Basta importante, lami lang siya pagka naay kuan. Pero okay na pud ni.
Ano, 5 minutes lang para maluto ng mushroom. Tayo tabuni na. Okay, ay, tabuni. Okay, tarong. Ilupog ng mushroom. Grabe, para okay.
Lami lami siya, lami, lami. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Lami jud ni siya nga kuan, guys, si GB.
Bugmati pa ng Worcestershire. Gamay.
GB Oyster.
Yeah, 5 minutes. Sige.
Butangan pa na ito para malami pa jud pag-ayo.
Tama na, tama na.
Ganahan na sila mukaon sa tong niluto. So dito tayo para makikita tayo lahat ng mga tao dito, guys.
Asa na kayang takloban na niya
Ayan. Kita niyo yung sister ko na napakaingay niya.
Ingay-ingay niya.
Sa man taklid nito.
Saan nga sige?
Narito. So ayan. Okay na ang ating main dish. Rice lang for lang. So magagawa tayo ng, mag-ano tayo ng garlic.
Isa lang ka, as, akan?
Oh.
Kutsara?
Oh, isa lang kutsara tayo mantika. Salit tayo, guys. Samahan niyo ako sa aking garlic na grill.
Garlic bread.
Garlic bread. Ayan, okay na to. <laughs> Nababaliw na tayo sa okay na to. Ayan, okay na yan siya. Papatay na natin dahil meron pa tayong ibang menu. Ang daming lulutuin, guys. So, ngayon lang kami nakahawak ng kami.
Charos. Guys, ingat, charot!
Charos lang! <laughs> Nakahawak ng kamera kasi kami lang. 4 days lang, guys, ang kaligayahan namin. 4 days.
<laughs>
4 <laughs> days lang ang kaligayahan namin, mga person. Yan.
Unom lang, unom lang.
Oh, ano? Ano raman ka? Kwan, pan.
Ito nga mo, di ba?
Yes.
Dili na ako may kuan diha pan. Utuin ba na ka? Unom lang.
Ay, pwede na ka bo?
Ah. Ang kanang kuan ba brioche nga kuan.
So, kailangan natin siya i-blend sa laban ng blender. Para sa dimples.
Uy, bugnaw pa, bugnaw sana.
Bugnaw naman.
1 2 3 4 5.
Kaya mag-blend pa ko para sa kong garlic dye.
8 na lang ako, 7.
Nagawa ko ng garlic bread, mga person. Meron akong tinapay na napakadami.
Baget. Baget! Kay dili ka wang tiget, baget ka.
Baguette.
<laughs>
Meron kaming baguette.
Joke, joke, joke.
Meron kaming baguette. Ayan.
Gets niyo ba yung joke ko, guys? <laughs> Kung hindi ka wang tiget, isa kang baget.
Baguette.
<laughs>
Wala na cheese.
Cheese na.
So, kailangan natin ng coke cream na lang kay wala na tayong kiri.
Para ano yan?
Para sa ating garlic bread.
Uy, no na ba na kiri?
Urot na ang gapon.
Napa, uy.
Kasi maurot ba?
Kung pagkuha na niya, tulo pila naman yung ibutang.
Apat.
Oh. Gigamit man na nimo hadlok man kayo.
So, pasensya na. Kumukuot ako ng lubot ko, guys.
<laughs> Kita niyo ba, guys?
Kasi, kumakain siya ng panty.
<laughs> Gutom, gutom. <laughs>
Gutom ang aking lobot.
Pagpasensyahan niyo na yung puwet niya, guys.
Ganito talaga aking lobot, guys. Eh.
Gutom.
Gutom lang.
Ukayin ko na to and patayin ko na.
Okay, wag na lang. Gunitan mo lang ng coke. Okay na yan, oy.
Mushroom, ang good.
Dili, okay na ng mushroom. Oh, sa bagay, di man din na gusto sila og half.
Daghan man sila gusto.
Mga kuan man din na sila.
Okay lang.
Di man din na sila half.
Okay lang, 5 minutes to.
<laughs> Di sila half, buta. So gagawa tayo ng
Guys, lami kayo ni guys. Sandwich man ni guys. Parang ang sarap naman ito, guys.
garlic. So, lalagyan ko siya ng Coke, guys. Ayan. Pagka naman, Coke cream.
Ah, guys. Look.
So, lagyan natin ng kiri.
Kaya ano ni kung dili diya sa slice na lang.
Okay pa na.
Anaa lang triangle.
Di na okay.
Tanawa lang sa ala nabali naman dahil na.
Gibali pa gyud nimo.
Bali naman na. <laughs> Guys, kano sa pa man ni? 8, 9, 10. Duha ka adlaw nga naghugas.
Aroy, kainit pa niyo eh. Ano sa ba?
Nagto ko kuan, guys. Zenga. Tanaw na ko tong Santa Fe. Guys, nami sudan guys oh. Ginisang sayote guys with chorizo. Gusto niyo? Kita niyo guys?
<laughs> Siyempre, kita nila.
Sarap guys. Kasi ako nagluto.
Eh. Basta siya daw magluto, masarap daw yan. Halika kayo dito. Ayun, kasi magawa tayo ng garlic. Babaan natin para makita nyo kung anong ginagawa, anong kaganapan natin. Oh my God, oh my God, oh my God. Ayun, pwede na yan. Pwede na yan. Huwag nyo na makita yung mukha ko. Importante yung boses, tsaka yung mga, kagala. <laughs> Oh my God. Oh my God.
So, ayan, puputulin natin. Dito. Tapos gagawa tayo ng, ano, to be continue guys, to be continue. Wala tayo. Ito na nga, gumagawa tayo ng sobrang init, promise. Di ko na matitake. Di ko matake ang gusto. Hindi pala ako ba pwedeng kumanta. Bawal pala. Baka ma-CPR na naman ako. Actually guys, marami pa kaming gagawin. Hindi maubos ang isang araw. Mag half-half lang tayo ng oras. Ano ba yung half?
Hindi, doon pala yan sa malaking ano ko gaganon oh. Dito kasi lalagyan ng cream cheese. Dito ba?
Dili na. Chopper, chopper, chopper. Chopping ko na siya.
May chopping.
Blurred, blurred, blurred.
Blender pa sa ni. Kanang ano, kanang tomato.
Dili, pwede man. Mukuha man siya kay na may cream. Pabugnawon pa man nimo, naghimo pa ko garlic.
Sure ka? Sure ka?
Ay, di ko sure.
Kita niyo ba ko, guys? Tumuwad ang
Di ko sure. Ayan. Dahil para makita naman ang buo nating pagkakatao. Pagkatao.
pagkakatao.
<laughs> Makita ating buong pagkatao. Ganun gagawin natin. Gagawa tayo ng garlic paste. Garlic para sa ating garlic bread. Eh, try daw kuan, gabas. Kung kaya ba?
Oh.
Ang biket, buket, biket, buget, buget.
Ikaw di.
O, di ba guys? Ingana na siya kakuan.
Mag-blend ko guys, ayaw mo, wag ako. Bakit nag-blend ka? Sabi, oh.
Para sa aking garlic. Bugnaw na? O, i-blend na. Uy, nagbukal na.
Kano? Ano di ba?
Wala ta na.
Yung mo diha nagkuha ko lain eh, ka dinhi. O ko kag
Lahi man gud imong giguwa. Ay, dali ra man ni.
Kuha
Lat lang gud.
Inato mo ko ako nakita sa kuan, inato yung gamit. Yurot ne? Urot. Ha?
Siguro.
Okay na, pwede na ibutan?
Oh, pwede na. Kani, unsa naman eh?
Wala ako nang giukay, ayaw na.
Kompleto na ang ating ano, kompleto natin sa baba, kompleto na ang sa taas.
Pagod guys, magprito pag zinger guys. Ay piling.
Daghan pa may buhaton mga person.
Magprito paghimog sauce ani ah.
Isa na.
Santa Fe.
Oh yes. Hindi ko ma-open open this. Please.
Anong i-open?
Cheese. Asa naman to akong butter? So, ganito kadami ang butter natin ngayon. Ayan. Para sa ating butter, butter. <laughs>
Garlic bread.
Sa ating garlic bread, garlic butter. Kadugayan, mahulog din niya itong kabuang anak.
Hala, di ko kabre guys.
Uy, kita tiyan!
Ko kabre.
Mo na diha. Give me, give me.
Ayun na ako nang gitusok ana. Ayan na lang. Effective di ba guys?
Ayan na, lagkit. Malagkit na malagkit.
Kailangan namin lutuin ang ano guys. Mushroom kasi ay na.
Diba masarap ang garlic ko kasi maraming cheese. More cheese, more nicer. Pwede na talaga ako mag-restaurant, guys. Ayan, charot.
Restaurant. Corporate guys.
Mag-corpo me, corporation. Ayan, okay na ba to? Okay na to, guys.
Lo, mo na natunaw ng butter nimo. Sige daw. Sige daw.
Pag wablan man jud na.
Sige.
Dili siya mag-trust ako, ah. Wala siya trust. Wala siyang trust. See? Ganito lang daw tayo, happy. Creamline. Creamline. Let's go, Creamline.
Ibalik diri kay sayang ang butter.
Ito cream, whipped cream. Or gatas.
Whipped cream butang.
Gatas na lang.
Whipped cream.
Gatas, gatas, sayang.
Wala ko whipped cream. Ayaw, ayaw. Butang kwan, lungag sa tunga. Kaya. Kami na ng kutsara ba? Kaya sa tunga.
Ano? Ikuha mo butter, sayang. Ano si
Ayun na, yan ang gamiton.
Ito pala yung tayo sa mga mahal na yung kapatid ko. Nag-blend na siya sa kanyang garlic, tomato garlic. So, tapos na ang ating garlic, guys. Ito na siya. Para sa ating garlic bread. So, tapos na kami, guys. So, mamaya, mag-update na lang tayo later, guys. Tapusin ko na to. Dahil, darating na ang aming nanay. Baka mag-checkpoint siya. <laughs> Wala na kami pagkakataon. Bye, guys. Thank you for watching. See you tomorrow. Bye!